Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture Region twelve.
Nagsagawa ng benchmarking activity ang Regional Project Coordination Office o R P C O Region one sa R C P O twelve. Ito ay bilang pagkilala sa matagumpay na pagpapatupad sa mga proyekto ng R C P O twelve sa ilalim ng Philippine Rural Development Project ng Department of Agriculture o D A P R D P. Layo ng tatlong araw na aktibidad na malaman ang mga aspeto ng proyekto na kailangang pagbutihin, partikular na sa pagpapatupad ng Investments in Rural Enterprises and Agriculture and Fisheries Productivity o I R E P subprojects. Nanguna sa benchmarking activity si R P C O one Project Director John Pascual kasama si R C P O twelve Project Director Abraham Onotan at Market Specialist Ray Ilanan. Bahagi ng benchmarking activity ang courtesy calls at site visits na mga ito sa Polomolok, Koronadal at Lake Sebu sa South Cotabato at Kidapawan at Midsayap sa North Cotabato. Naging daan din ang nasabing aktibidad para masusing pag-aralan ang mga best practices at makabagong pamamaraan ng enterprise development sa rehiyon, market linkage, infrastructure planning at paggamit ng climate resilient at digital tools para sa project monitoring. Ruel Osano, N D B C Bida Balita.